Bumisita sa mga libu-libong biktima ng sunog sa Parola Compound sa Maynila ang alkalde ng lungsod, pati na si Makati Mayor Junjun Binay. Sa kabila ng tulong, hirap pa rin daw ang kalagayan ng mga evacuee. May ulat on the spot si Tricia Zafra. Tricia?
Rafi, sa pinakahuling tala ng Social Welfare Office ng Maynila, 3,100 na families na yung naitatala nilang apektado ng sunog na sumiklab sa Parola Compound noong Lunes. Karamihan sa mga pamilyang yan, Rafi, ay nanunuluyan ngayon sa Delpan Evacuation Center na nagsisilbi ring Relief Operation Center. Lahat ng tulong para sa kanila dito dinadala. Ngayong umaga, nagpaabot ng tulong ang city government ng Makati. Nagpunta si Mayor Junjun Binay. Namigay sila ng relief goods na bigas, delata at noodles. Nagsagawa rin ng medical mission ang mga doktor mula sa ospital ng Makati at Makati Health Service. Karaniwang idinadaing ng mga evacuee ay pagtatae, ubo at sipon sa mga bata at hypertension at rayuma naman sa matatanda. May dala ring gamot para sa kanila. Ipinahiram din sa evacuees ang Mobile Water Sanitation Facility ng Makati Health Service para may malinis silang inumin. Ayon kay Makati Mayor Junjun Binay, kusang loob itong pagtulong ng Makati gaya ng kanilang iba pang pagtulong sa mga nasalanta ng sakuna. Nangako rin siya, Rafi, ng 15,000 tsinelas para sa mga evacuee dahil napansin niyang nakayapak yung mga tao. Kasama rin dapat kaninang umaga ang kanyang ama na si Vice President Jejomar Binay, pero hindi nakapunta dahil nasa Bataan pa raw siya. Inaasahan sana kanina yung kanyang pagdating ng mga evacuee, lalo at siya ay chair ng Housing and Urban Development Coordinating Council at gusto makibalita ng mga tao kung ano ba ang status ng pag-uusap para sa kanilang hinihiling na pabahay. Pero sinabi ng kanyang anak na ang usaping ito naman daw ay laging bukas dyan ang Vice Presidente. Dumating naman si Manila Mayor Joseph Estrada kanina at nagpasalamat sa tulong na ibinigay ng Makati. Nananawagan pa siya ng tulong para sa mga nasalanta. Nakikipag-ugnayan na raw siya ngayon sa National Housing Authority at GSIS na siya raw may-ari ng lupa at pinag-uusapan kung papaano maibibigay ang lupa sa mga nakatira doon na nasunugan. Ayon naman sa mga evacuee, Rafi, hindi nga raw sila nagugutom sa evacuation center pero mahirap pa rin daw yung kanilang kalagayan. Mahirap daw matulog dahil maingay. Ang iba naman wala raw banig na matutulugan at sa karton lang nahihiga. Mahirap din daw ang paggamit ng banyo at pagligo dahil marami sila. Sa ngayon, Rafi, nagsisimula na raw ang ilan sa kanila na muling itayo ang kanilang mga nasunog na bahay sa Parola.
Hindi naman pinagbabawal na magtulungan yung mga LGUs natin.
Nakikipag-coordinate na kami sa NHA saka sa GSIS kung paano maibibigay sa mga taga Manila. Yung mismo nasunugan doon, hanggat maaari silang mabibigyan ng lupa ron. Kaya yun ang papag-uusapan pa kung paano.
At ang lungsod naman ng Maynila ay hangga't maaari, ayaw namin hangga't maaari yung hindi sila aalis dito sa Maynila, kung hindi doon sa bahay na kanilang nasunog, doon din sila babalik.
Tsaka mas maganda na rin po siguro yun para lahat merong bahay na matitira na maayos.
Gusto namin na makabalik kaagad-agad kasi nahirapan kami dito. Paano naman kami na makakabalik? Eh, wala kaming pambili ng materyales.
Rafi, mamayang hapon, ayon sa Social Welfare Office ng Maynila, Red Cross naman daw ang magpapaabot ng relief dito sa mga kababayan nating nasunugan. Katunayan, hanggang Lunes daw may mga nakalinya ng nakaschedule na magsasagawa ng kanilang relief operations. Yan muna ang latest mula rito. Balik sa'yo, Rafi.
Trisha, linawin ko lang. So parang pumapayag yung may-ari ng lupa na doon na lang i-relocate doon sa mismo nasunugan itong mga nasunugang residente with the coordination of course ng NHA, Trisha?
Wala pang ganyang update, Rafi. Ang sabi ni Mayor Estrada kanina, pinag-uusapan pa raw yan kung papaano yung magiging relocation. Wala pang sinasabing pagpayag o hindi pagpayag. Hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin daw yan, Rafi. Pero kung yung mga tao nga raw ang tatanungin at itong City Government of Manila, mas pipiliin nilang doon na rin tumira yung mga tao. Siyempre, kailangan mabigyan ng mas maayos na matitirahan at gaya nga nung sinabi nung alkalde kanina, hindi nila hahayaang lumipat sa ibang lugar yung mga nasunugan, kundi rito rin sana sila sa Manila ma-relocate, Rafi.
Trisha, panghuli na lamang, meron ba tayong impormasyon? Ano ba talaga yung status ng lupa? Dahil alam natin malawak ito, no? Ito ba ay buong pribado, gobyerno, or ano ba yung status nito, Trisha?
Wala pa rin tayong impormasyon, Rafi, kung ano yung status nung lupa. Kanina nung sinubukan nating makibalita, yan nga raw ay pinag-uusapan pa hanggang ngayon at nagkakaroon ng ugnayan nga raw itong City Government ng Manila, itong National Housing Authority at ang GSIS, Rafi.
Okay, maraming salamat. Trisha Zafra.